Simple lang naman ang gusto ko. Ang gusto ko, susunod kayo sa mga gusto ni Yaya.
Sige po, Yaya.
At ano-ano ba mga gusto ni Yaya? Pag sinabi kong gising, gising. Pag sinabi kong tulog, tulog. Dahil ang early to bed, early to rise makes...
A man healthy, wealthy, and wise.
Wow, very good, Sat. Second rule. Matuto kayong magsabi ng sorry, please, po at opo. Dahil ang batang magalang
Mas malaki ang baon sa school?
ay yaman ng kanilang mga magulang. At pangatlo, matuto kayong gumalang kahit kanino. Kahit bata, matanda, BGBT,
BGBT? Ano po yun?
boy, girl, bakla, tomboy. Kay mahirap, kay mayaman, karpentero, teacher, doktor, kasambahay, yaya. Dapat matuto kayong gumalang para galangin din kayo ng ibang tao. Maging responsable. Maging responsableng ate. At kuya. Oh, yun lang ang gusto ko. Ang simple lang, di ba? At take note. Alam ko ang strategy nyo para mapaalis nyo ako dito sa bahay. Hindi kayo mananalo sa akin. Mas lalo kayong pasaway, mas lalo ako magtatagal dito. The more you hate me, the more I love you. Pero, pag love niyo na ako, that's the time for me to say, babu.
Look, kahit anong gawin mo, never ka naming mamahalin. At gagawin namin ang lahat para mapalayas ka dito sa bahay na to.
Yeah. Pagpasensyahan niyo na po yung mga kapatid ko, ha? Naniniwala po akong kakaiba po kayo. Tsaka naniniwala din po ako na may magic po kayo. Kung may magic man po kayo, sana po magicin niyo na lang po sila. Para sumunod na po siya sa'yo. Kasi po nahihirapan na din po si Daddy. Kulit-kulit po kasi nila eh.